Eto nako, makinig kayo mabuti. Alam namin na maglalabas na kayo ng inyong mga Christmas lights dahil magpapasko na. Pero hinay-hinay lang dahil may dagdag singil sa kuryente ang Meralco simula ngayong Nobyembre.
Naman!
24 centavos per kilowatt hour ang itataas sa singil para maintindihan nyo kung bakit. Ganito raw yan kasi tumaas yun ng 13 centavos ang generation charge, 9 centavos naman sa transmission charge at 2 centavos sa system charge. Yung charges na yan ay dahil sa pagmahal ng kuryente sa wholesale electricity spot market. Yan o yung pinanggagalingan kasi ng kuryente natin. Meron daw coal-fired plant na hindi gumagana, kaya oil-fired plants ang ginagamit. Eh mahal daw yan patakbuhin, kaya para naman makabawas sa bayarin, iwasan na lang ang paggamit sa cooling devices. Total naman, eh magpapasko na at lalamig na ang simoy ng hangin. Bawasan na rin daw ang paggamit ng Christmas lights. Ayon naman sa Energy Regulatory Commission, sa Enero pa sisimulan ng singil ang bill deposit o yung dagdag singil.